Hello guys, mega mega love shout out to all the O F W kung saan man kayo sa buong mundo. Mega mega love shout out and mag-ingat kayong lahat. Kumain kayo, huwag kayong magpagutom kasi yan yung resistensya natin. Kay kung kapagutom man tayo, wala tayong resistensya, dasig tayo papayat niyan. Ito ang aking almusal, tinapay palagi. Coffee. Milo daya guys. So ayan. Dalawang pirasong tinapay. Mm. Kaya nagagurugumo niya guys, kaya akong kainin. Mm. Kayo guys, ano pamahaw nyo dyan guys? Gawod sa nga akon ibon ah. Pero gapasalamat ako kay ate galing nga duro ginabigay niya na ulam sa amin. Kabayan namin daw no, malaking bahay ng amo niya. Sabi niya kanina nung naglakad ako ng aso, sabi niya, bigyan kita ng ulam naman. Oo, oh, di may gawa eh. May ulam naman daw kami. Tapos dami yung binigay na fish fillet. O, kayo ba yung mga kapwa natin dito mga O F W, nagbibigayan ba kayo sa mga kapitbahay yung mga kagaya nating mga kabayan? Tapos nung nakaraan guys, shout out, dami-dami naming tinapay. Galing sa basura, tinapon. Kaya ayun, tinapay palagi. Sa sarap na tinapay. Shout out pala kay May nga taga-Antique. Sa Biyernes ka duman, ano, magkuha ng tawag doon ng tinapay para di ko sa Sabado, dalhin ko. I-shout out sa pinsan ko, hindi ko nabigyan ng tinapay. Para sa Biyernes ka magkuha, hindi ko Sabado, bigyan ko din siya ng tinapay. I-message ko mamaya yun. Hmm. White bread kasi palagi yung almusal namin. Pero yung binigay ng kabayan ko, tinago ko yun sa rep. May, yan yung diyapunin ko mamaya, yung dinner ko. Ayaw ko magkanin. Nagda-diet ako. Yung iba walang pagkain, ako nagda-diet.
Mamayang tanghali, mag-ano ako. Magpurits lang, maglinugaw. Tamad ko magraha. Bala ninyo dyan. Ba? Busog karong karan. Linugaw lang. Ano pa? Basta tamad ko magraha, guys. Basta ano lang. Noodles. Basta linugaw. Basta tinapay. Hmm, ko pa ko nabuton eh. Pero kung nabuton man ka, ano na. Grabe. Dami din kanin, isang pinggan. Minsan mag-fried rice ako, isang pinggan, ubos yan. <laughs> So, ayan guys, shout out sa mga O F W. Kung dami yung trabaho, damihan nyo rin kain. Konti lang kasi trabaho ko, kaya konti rin kinakain ko. Lolobo tayo niyan. Hindi. Wala tayong pambili ng damit. Instead na L ka lang, magiging X L ka na. Wala na tayong pambili. Minsan gusto rin natin makakain ng masasarap na mga pagkain. Minsan, i-control din natin yung sarili natin na mag-diet tayo, di ba? Kasi tayo naman yung mag-aalaga sa sarili natin. Walang iba. Love yourself daw. Kaya, ayan, kapag minsan, konting kanin, gulay, yan may ulam. Minsan, linugaw, tinapay, yan. May time din kapag may party-party, siyempre party yun, damihan mo kain. Pagkasunod kinabukasan, hindi control ka na naman, o diba? Ganyan ako. So, ayan guys, shout out sa lahat ng mga O F W. Kung daming trabaho, dami nyo kainin. Sa akin, konti lang yung trabaho, kaya konti lang yung aking kinakain. So, ayan guys, shout out sa mga O F W dito sa Singapore. Shout out kay Me. Shout out kay kay D V. Shout out kay Juliet. Shout out kay Ate Richie. Thank you, Ate. Shout out kay Gian. Sa lahat dito sa sixth Avenue. Shout out sa inyong lahat. Mag-ingat kayo palagi. So, ayan lang guys for today's video guys. Ayan lang yung masishare ko. Love your kabayan din. Magbigayan din kayo kung halimbawa wala silang pagkain, pwede naman siyang bigyan, o diba?
So, ayan lang guys. Shout out sa lahat ng mga O F W kung saan man kayo sa buong mundo. Mag-ingat kayong palagi at kumain ng mabuti. Thank you guys for watching. Sa mga bago pa lang dyan, please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong upload ko na videos. So ito guys, almusal tinapay.